Terminal ng ano. Nandito ako sa terminal ng Grand Terminal, Lucena City. Ayan, ito yung ano, hintayan ng mga bus, ng mga biyaheng Maynila, biyaheng probinsya. Oh. Grand Terminal, Lucena City. Nag ano ako ng asikaso ako ng ano, ng N B I. Kumuha ako ng N B I, uh, na-release ngayong araw ng ano, ng Martes, uh, May twenty-eight, na-release yung aking N B I clearance. Kinuha ko ngayon dito sa Lucena. Yan, dito ako sa Grand Terminal ngayon. Uh, tapos ko na makuha, kaya nagpapahinga lang ako ng konti. Ayan, no? Grand Terminal. Nandito na lahat ng ano, kuha ng N B I, kuha ng PhilHealth, kuha ng ano, ng Pag-ibig, nandito lahat sa ano, Grand Terminal ng Lucena. Dito mo makukuha mga I D mo, gusto mong asikasuhin na I D, makukuha mo agad dito. Ayun guys, good morning guys. Punta tayo ngayon ng ano, ng Lucena, Gra-, uh, Lucena Pacific Mall. Kukuha tayo ng ano, ng, ng National I D. Kukuha tayo ngayon. Nandito tayo sa Grand Terminal. Grand Terminal ng Lucena. Kukuha muna tayo ng ano, ng National I D. Bali, sasakay ako ng jeep guys. O, tapos ko nang kuha yung aking N B I, kaya ngayon naman napupuntahan ko naman ay National I D. Kukuha tayo sa Pacific Mall.
Hindi na nga, Lopez, gumaka.
Tayo ng Pacific Mall guys. Nandito yung mga kainan. Mga kainan nandito sa ano, ayan o.
Mag-aabang tayo ng jeep papuntang Pacific Mall, Lucena City. Tara guys, samahan niyo ako guys, pupunta na tayo. Sasakay tayo ng jeep. Ma'am, saan elevator papuntang ano? Third floor. Thank you. Ayun, naligaw ako. Tatanong ako kung <laughs> saan ang elevator. Saan may... Saan yung elevator papuntang third floor? Ah, dito. Thank ah, thank you, thank you. Ayan, ayan guys, pauwi na ako ng ano, sa aming bahay. Naglalakad-lakad lang ako dito sa Lucena City. Kasi yung inasikaso kong national I D, hindi ko inabutan yung ano, yung time na makapila ako. Bale, nasaraduhan ako ng ano, nasaraduhan tayo sa ano, pagkuha ng national I D. Bale, wala nang available na number. Kaya sabi nung nung security guard doon ay sarado na raw, hindi na ako pwedeng kum-, mabigyan ngayong araw na to. Kaya ang mangyari, pinabalik ako kinabukasan. Bumalik daw ako ng alas otso para makaabot ako sa ano, sa pagkuha ng national I D. Hindi ko lang sigurado kung makakabalik ako bukas kasi medyo malayo-layo rin yung bahay namin dito sa Lucena. Ah, sasakay pa ako ng isang oras mahigit ang biyahe, kaya hindi ako sigurado kung makakabalik ako. Yun lang, in-update ko kayo. Ba, ah, gumawa na rin nga pala ako ng bagong SIM card ko. Yung new SIM card ko ay dito ang pangalan. Kasi yung Globe ko mahina, medyo mahina ang mahina ang sagap. Kaya ang kinuha kong signal ay ano dito. Yun. Try kong gamitin yung dito na ano na SIM card kung okay bang gamitin. Yun lang guys, ang ano, update ko sa inyo. Yun lang ang aking nilakad dito sa Lucena. Naku, kinuha ko yung N B I clearance ko, nakuha ko naman, at pagkatapos ay kinu-, pupunta sana ako ng ano, ng kuha ng national I D, kaso hindi ako umabot sa time. Kaya next time na lang siguro, next time tayo kukuha. Yun lang ang ating vlog ngayong araw na ito guys. Maraming salamat sa ating mga viewers. Thank you for watching.